Kahit kinokontra na ang kapatid na presidente, mistulang to the rescue pa rin si Senator Imee Marcos sa kanyang itinuturing na kaibigan na si Vice President Sara Duterte sa issue ng peace talks sa pagitan ng gobyerno at C P P, N P A, N D F. Magugunitang nauna na sinabi ni Vice President Sara Duterte Carpio na ang pagkakasundo, ang pakikipagkasundo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa C P P, N P A, N D F ay pakikipagkasundo sa demonyo dahil hindi sila seryoso sa usaping pangkapayapaan. Sa panayam kay Marcos sa Senado, inamin ng senadora na kanyang sinusuportahan ang pahayag ng Vice Presidente na mahirap makipagkasundo sa komunistang grupo. Paliwanag ng senadora, mismong ang chairman ng National Democratic Front of the Philippines na si Luis Jalandoni ang nagsabi na kahit may uh, usaping pangkapayapaan, mananatili pa rin ang kanilang mithiing pabagsakin ang pamahalaan.
Nalilito pa rin ako dyan sa peace talk na yan pagkat uh, narinig naman natin uh, si Mister Jalandoni na nagsaad na kahit may peace talk ay uh, mananatili pa rin nila ang mithiin nila, ang uh, goal nila na ibagsak ang pamahalaan.